Nandito ulit tayo sa bansang Thailand. Ito yung kanilang kamatis. So, tignan nyo naman, napakaliit. Yan, at ang kanilang mga pipino, ang sarap yan, ang kanilang kamatis. Murang-mura lang doon ang kanilang kamatis, yan. So, tignan nyo naman, no? Ang gandang tignan. At ang kanilang talong, yan. Talong yan, guys, puti na talong. Ang sarap niyan nung niluto daw nila. Napakasarap daw. Maliliit lang ang talong doon sa kanila. Yan naman ang kanilang upo. Yan, 'di ba yung upo nila maliit din. At sobrang sarap at mura daw ang mga gulay rin doon. Yan, talong pa rin yan na violet na maliit lang din. Yan, bilog na maliit. Yan ang kanilang talong. So, isang subo lang yan, guys, okay ka na. Yan. Yan ang kanilang mga gulay sa Thailand. Pinicturan talaga lahat ng mga pinuntahan nilang mga gulay, mga pagkain. Yan ang kanilang kinain na papaya maanghang at ano pa bang tawag dyan sa pagkain na yan? Yan pa, mga pagkain din yan nila doon. Napakasarap ng kanilang mga pagkain doon. Iba't ibang makikita mo, iba't ibang klase ng mga pagkain. At yung kanilang mga isda ay sariwa, iba't ibang klase. Mayroong pusit, mayroong dilis, at ano pa ba yan, mga tilapia. Yan ang kanilang mga uh, isda doon. Parehas lang din naman. Yan, so kaibahan lang ay mura talaga. Yan, another na naman na talong. Maliliit lang ang talagang kanilang talong doon. Hindi katulad dito na mahaba. Yan, at malalaki. So dito yung kanila ay maliit lang, bilog pa. Yun, oh. Ang sasarap. Yan, yan pagkain din yan. Masarap, luto na. Pinictura nila yung kanilang pagkain doon. Yan, sa halagang murang-mura lang. Yan, napakasarap na yung isda na yan. Ang sarap daw kainin talaga. Ang sasarap ng kanilang mga luto doon sa Thailand. Yan, mga prutas. Hindi ko alam kung ano yung prutas na yan. Basta prutas. Yun, mga prutas din yan na ready to eat na rin. At ganon din yon. Oh, sabi masarap daw yan. Pero hindi ako pwede dyan. Yan. Thank you for watching.